Welcome po sa aming munting tahanan dito sa Pangasinan. Ito ang aming kubo na pinagawa namin. Ang sarap ng tulog namin dito kagabi. Unang umaga namin dito sa Pilipinas, magluluto muna kami ng breakfast. Tignan natin yung ginagawa ni Jess. I think magsa 6 a.m. ngayon. Ito ang aming dirty kitchen sa likod ng kubo. Hi, Be!
Hi!
<laughs>
Luto ng pansit canton pero wala pa tayong lutuan. May butane dito pero hindi natin alam gawin.
<laughs> Hindi marunong. <laughs> Magluluto daw ng pansit canton dito sa rice cooker. Iniinit lang yung tubig.
Nag-experiment ako. I think gagana to.
<laughs> Gagana yan.
Ano ah?
Ito ang request ng mga bata, pansit canton.
Wala.
Kumukulo na ang tubig.
Yay! Yung kape dito.
Hi, Jax Boy!
Hi.
Sarap ng breakfast natin, ha?
Do you know where
Kulang na lang pandesal. Yung pansit canton. Ayun, no?
Na.
<laughs> Malapit na.
Oh.
Luto na ang ating pansit canton. Meron tayong tinapay. Oh, sarap naman. Kain. The best breakfast.
Yummy. Yay!
<laughs> Sarap.
<laughs>
This is probably the best meal ever.